Fish. Fish, mga kabady. Magluluto na naman si Chef Hamid. Aywa. Ito po ay karpa. Right? Karpa?
Karpa.
Karpa. Okay, update namin kayo next. Marinate na, marinate. Aywa. Aywa. What that? Chili?
Chili powder.
Chili powder.
Mix powder, mix.
Mix powder. Aywa, mix powder. Salt. Lupit ng yung mga ingredients, mga kabady. Yan. Minikos-mikos na ni Insan. Mikos-mikos. Yun. Yun. May ano pala yun. Sabaw po yan, sabaw. With papaya. Tapos, bali na fry, ha?
Yeah, fry and then mix the papaya with papaya.
Before isabaw yan, mga kabady, ipa-fry niya pa.
Ito, papaya.
Tuan, papaya. Oh, yan yung lalagay niya sabaw, papaya. Pero pa-fry niya muna bago. Fry first. Done. Okay. Niya para uminit ang mantika. Aywa. Ito. Ayun. Eh, teknik. Yun, ilalagay niya na ang isda.
Bismillah.
Yung ulo. Wow! Ito na ang karpa. Yun.
Wow.
Babalik rin na ni brother. Oh, amoy pa lang, yummy na, mga kabady. Ano po? Kasi po, pag nagsasabaw sila, piniprito talaga nila yung isda. Kahit any kind of meat, piniprito talaga nila. Kahit sabaw pa yan, or mga curry. Piniprito na. Mga curry naman, babad lang nila. Pero pag may sabaw, ganito, piniprito talaga nila pag karpa. Yan po ang proseso nila sa kanilang pagluluto. Yeah. Master Chef Hamid from Bangladesh. Wow. Master Chef yan sa Bangladesh, mga kabady. Yun, ang taba-taba ng karpa, ano. Oh. Diba? Oh, amoy pa lang, natatakam ka na talaga, mga kabady. Nakatikim na rin ako ng ganitong luto, yung luto ng kapatid nila dati, na si Rahim. Masarap, masarap na masarap. Lalo na si ito, siya kasi chef to siya. Masarap to magluto kasi chef. Chef sa Dubai, chef sa Qatar, chef sa Bangladesh. Kaya malupit to, malupit. Malupit! Si Master Chef Hamid. Chef na malupit. Oh, oh, tumatalsik na mantika. Oh, yun na. Yun na po, binabaliktad niya po. Pag naluto na po yan, ano na po yan. Mag-ano na siya ng sabaw. Papaya po yung gulay. Diba? Panalo! Oh! Professional na professional po, mga kabady. Kutsilyo lang po ginagamit. Knife lang po ang ginagamit pangkuha. Saan ka pa? Doon ka na sa masaya.
This is very not ready.
Not ready, not ready, not ready. Not ready pa daw yung ulo. Laki kasi ng ulo, laki ng ulo.
Very nice, huh?
Very, very nice. Very delicious. Walang ulo.
Yun, lagay ng ano, casserole. Wow, yan yung mga ingredients, mga lamas. Wow. Shred niya lahat yan. Shred niya yung... Ay, hindi pala. Hiniwa niya lang pala.
Put this oil.
Oil. Wow.
Garlic.
Garlic. Grabe yung mantika, mga kabady. Tapos, oh, lahat na. Lahat na ni Master Chef Hamid. Tapos, mga kabady, imekos-mekos na ni Insan yan. Mekos, mekos.
Only salt put now.
Oh, put salt. You know. Salt na walang hanggan. Ah. Yummy, di ba? Tapos takpan. Ah! Yun. Timpla na naman. Mga seasoning.
So it's put too much. Chili powder.
Ay, chili powder. What is that? Cinnamon?
No, you know that I put green Green Leaves, this powder.
Ginger? Parsley? Parsley? Ah, parsley.
It's a mix.
Mix seasoning. Ah. Mix seasoning yan, mga buddy.
I put little water.
Water.
And mekos mekos.
Tapos, Mekos-mekos ni Insan.
Mekos mekos.
What is that? Mekos, mekos?
Mekos, mekos.
Mekos, mekos daw.
Mekos, mekos.
Lalagay na yung papaya. Oh. Tapos, Ayan.
mekos, mekos.
Yummy! Yummy. 1 minute, maglalagay ng tubig.
Too much water because I need to boil papaya.
Oh. Tapos,
mekos, mekos.
Tapos, para i-update namin kayo mamaya.
After 10 minutes.
After. Parang asin. Ang finale, yung karpa. Yeah. Yeah.
I finish after 5 minutes.
Finish after 5 minutes na, finish na. Plating na. Okay. Bye-bye, mga kabady.
Goodbye.